Magandang gabi. Ako si Miss Chris. At ngayong gabi, isang kwento ng lagim mula sa isang tagapakinig natin sa Nueva Ecija ang ibabahagi ko sa inyo. Isang kwento tungkol sa isang babae na hindi na dapat nakita pa. Ako po si Erik. At ito ang kwento ko. Nangyari ito taong twenty eighteen sa isang maliit na baryo sa gilid ng kagubatan. Gabi-gabi, naririnig namin ang iyak ng babae mula sa gubat. Akala ng mga tao, isa lang itong hayop. Hanggang sa isang araw, ako mismo ang nakakita sa kanya. Habang naglalakad ako pauwi galing sa bukid, may napansin akong babaeng nakaputing bestida. Nakatalikod, nakatayo sa gilid ng daan. Akala ko na aksidente, kaya nilapitan ko siya. Ate, ayos ka lang po? Tanong ko. Pero hindi siya lumingon. Nang ilang hakbang na lang ako palapit, napansin kong wala siyang paa. Nakaangat siya sa lupa, mga anim na pulgada, at malamig. Sobrang lamig ng paligid. Paglingon niya, doon ko nakita. Wala siyang mukha. Maputi lang na balat at walang mata, ilong o bibig. Bigla siyang humikbi at nagsalita sa loob ng isip ko. Bakit mo ako iniwan? Tumakbo ako, pero mula noon, gabi-gabi ko siyang naririnig. Tila hinahanap niya ako. At hanggang ngayon, tuwing sasapit ang alas dose ng gabi, naririnig ko pa rin ang pag-iyak niya sa mismong gilid ng bahay ko. Isang paalala mula sa dilim. Hindi lahat ng daing sa gubat ay hayop. Minsan, baka kaluluwa na ang umiiyak.
Ako, si Miss Chris. At ito, ang mga lihim sa dilim. Kung may sarili kang kwento ng lagim, ipadala mo lang. At baka sa susunod, ikaw na ang bida ng gabi. Hanggang sa muli, kung kakayanin mong makinig ulit.